Carla Abellana at Tom Rodriguez, garden wedding ang nais para sa kanilang kasal. Ibinunyag nina Carla Abellana at Tom Rodriguez na nais nilang magkaroon ng garden wedding. Ayon kay Carla, mas gusto nila ang natural at preskong kapaligiran para sa kanilang espesyal na araw. Pinili nila ang outdoor setting dahil mas intimate at romantiko raw ito. Nag-ikot na sila sa ilang venue na may magagandang tanawin at greenery. Sinisiguro rin nila na magiging komportable ang kanilang mga bisita. Ayon kay Tom, gusto nilang simple ngunit makabuluhan ang seremonya. Malapit sa kalikasan ang tema ng kanilang kasal bilang simbolo ng bagong simula. Magiging limitado lamang ang bilang ng mga bisita upang mapanatili ang privacy. Marami ang natuwa sa kanilang desisyon at suportado ito ng kanilang pamilya. Kasalukuyan na silang abala sa pag-aayos ng mga detalye para sa nalalapit na kasal.